Hello, good evening. Mag-unboxing to. Dumating na, day. Dumating na. Dumating na si Baby Box. Hi, Ma'am Michelle Blaze Albarin. Karen Chassis. Merong dumating. Merabel Palay. Michelle Blaze Albarin. Dumating na ang aking internet adapter from Starlink. Lisel Gocotano Boyno. Rose Calamba Motia. Ditay Ison. Good evening, Ditay Ison. Ayan, Ditay. Ay, malapit ko nang ika-cut yung dati kong internet. Kasi, mahal yun. Yes. Mahal yun. Ika-cut ko na yun kasi 5,000 ang monthly nun. Dumating na po ang aking Ethernet adapter from Starlink. Galing Space Exploration Technologies Corporation, SpaceX 3976, Jack Northrop, California, USA. <laughs> Pues, ika-cut ko na ang dati kong internet provider na ang monthly bill 5,000 pesos. So simulan na natin kasi si Buka ay gusto nang matulog. Sabi ni Buka, "Mami, ang ingay mo, Mami. Hindi ako makakatulog." Kaya bago pa naman matulog si Buka ay i-unbox ko na to. So gagamitin ito ng adapter para yung, yun nga, doon sa main house or main bahay kubo, ika-cut ko na doon yung mahal na internet. Ang monthly bill ko sa Wi-Fi is, ang monthly bill ko sa Starlink is 2,700. And ang monthly bill ko doon sa dati kong internet provider is 5,000. Kaya, buti na lang, dumating na ang Ethernet adapter from Starlink. Ayan.
At yes, naka-Starlink po ako. Naka-Starlink po ako. Kaya kung gusto niyo mag-Starlink, wag na kayong, kung nasa bukid kayo, wag na kayong mag-Starlink na lang kayo. Wag na kayo doon sa mga nag-aalok ng mahal na mga internet provider pero sobrang mahal. Beware sa mga ganong modus, ha? Okay? Mag-Starlink na lang po kayo. Kasi ang Starlink, good evening Day Ebs Kim Kihiyas, Mark Anthony Nalia, Emily Clavicalias Banyas, Jinky Pontillas sa Cabeltes. Maayo untag makakunik mi diris Katang, Ate Cha. Jinky, hindi siya aabot dyan, Jinky, sa Katang. Dito lang talaga sa aming area. Pwede naman kayo, Jinky Pontillas, magbumili kayo dyan. And then, if meron kayong mga ano dyan, mga kapitbahay na pwede din mag-internet, bibili, pwede let's say, ang ewan ko lang if kasi meron silang promo until last last day of August, mabibili mo lang ang kit for 20,000 pesos instead of almost 30,000 pesos. Yung internet ko dito lang talaga yon. Dito lang within my area. Kasi medyo malayo yung Katang, hindi na po siya sakop sa ano sa aking area of responsibility. Eh, di ba? Okay, so i-ano ko na, itawag doon, wait, wait. May ano. Suspend natin. May nakapasok. May nakapasok. Suspend ko na. <laughs> So ayan, i-off, i-ano ko na, i-unboxing ko na. Ito yung gagamitin ko para magkaroon ng internet. Brando Garbo ang tud. Katong kang engineer sa una, Ate Cha, mahal to, no? Puwerteng mahala, Brando Garbo ang tud. Wag doon. Mahal. Ang advice ko, wag doon. Kasi sobrang mahal. So ito na. This is the Ethernet adapter. At yung ganito lang. Dito ilagay yung port.
Ebs Kim Kihiyas, ludlod na. No, Ebs, hindi siya ludlod ay Ebs Kim Kihiyas. Ang monthly nito is 2,700. So, ika-cut ko na yon and then ito na yung replacement. Na, mas mabilis to, day. Mas mabilis, day. Kaya doon sa kwarto ng inay ay mag-Starlink na din sila. Yes, Ma'am Annabel Season. Meron pong monthly. Ang monthly po ng Starlink is 2,700. Kaya, pag marami kayong magkapitbahay, let's say, mag-ano kayo, mag-meeting kayong kapitbahay, let's say, lima kayong kapitbahay, mag-meeting kayo. Mag-meeting ta. Kasi magpaano tayo ng Starlink, ganun. Hindi, magkano lang yon? Bibili kayo ng kit. So let's say, meron silang promo, pero yung promo nila, wala na. Eh, hindi ko lang alam, basta sabi ng ano ko, ay may promo sila hanggang katapusan daw ng August. So, pagkatapos ng promo nila, babalik sila sa original price na 30,000 yung kit. Almost 30,000. So, let's say for example, meron kayong limang kapitbahay na magkalapit kayo. And then, bibili kayo ng kit na almost 30,000 pesos. I-divide nyo ng lima. O, di ba? Pero, oh, ganon. Tapos, i-divide din nyo ng lima yung monthly bill ninyo na 2,700. Di ba, maka-save kayo. Ang Starlink, maganda lang siya sa bukid. Bukid na hindi na abot sa yung wired connection ng PLDT, ng Globe. Kasi di hamak na, syempre, anong tawag doon? Mahal ang kit. Mahal ang kit. Pero kung i-compare mo naman, yung dati kong internet, day, magkano yung nabayaran ko, day? Almost 400,000 pesos. Yung dati kong internet. Di ba? I-compare mo dito sa Starlink na almost 30,000 pesos lang. Di ba? Kung alam ko lang na may paparating na Starlink. Pero hindi natin alam kasi ang innovation, ang mga technology innovation, Kasi yung dati kong internet provider, na ano ko yon, na napagpasyaan ko yon na magpaano ako noon 2020. 2020. Kaya ang Starlink na nakapasok sa Pilipinas last year pa. Last quarter of 2022. Pero at least yung ano naman, yung pinatayo ko doon or pinag-invest ko doon sa internet na yon, yung dati, yung almost 400,000 pesos, nagamit ko naman yon. Oo. Kaso lang, sobrang mahal. Or baka na-overpriced lang sila. Or baka sinamantala nila ang kahinaan ko, day, bilang isang bakla. Ngayon na alam ko na na ganun yung ano nila, ganun yung ugali nila, day, hindi na ako maniniwala sa kanila. Hindi na talaga, day. Kasi once na inano ka ng isang tao, once na sinamantala, oo, sinamantala mo yung isang tao sa kahinaan niya, at parang niloko nila ako, day, wala na akong tiwala sa kanila. Yes. Erase, erase, erase na. And yan po ang nagiging lesson ko na kahit kaibigan mo pa, alamin mo muna ang ugali. Kasi baka maloko ka, day. <laughs> Diba? Kaya kayo, huwag kayong magpapaloko sa mga taong ganun. So kung alam mo kung sino yung mga tao na yon, if may mag-aalok sa inyo na mga ganon, magpaano ng wifi, magpakabit ng wifi, tapos magpakabit ng solar, wag sa kanila. Wag na wag sa kanila. Kasi lalong-lalo na po yung ano ko, yung tawag doon, yung solar ko, agoy. Nag-contact na ako ng another company. Grabe. Sobrang laki ng nakulimbat nila sa akin. Pero wala na akong magagawa kasi tapos na. <laughs> Alangan naman. Yun nga, yung utang nga nila sa akin, ang binabayad nila 5,000 monthly lang.
Tapos, minsan, hindi pa buo yung 5,000. Kasi nga, kulang daw ang kanilang collectioneering. Diba? Kaya, wag kayong ang dami kong rason or ang dami kong lesson pala na natututunan sa ginagawa nila sa akin. Sabi ko, may mga tao talagang ganun. Sadyang sinamantala nila ang kabayutan ko, day. Tapos, pinag-anuhan pa nila ako, pinagsabihan pa nila ako na may tawag doon, yun nga, di ba? <laughs> Pero okay lang yun, day. Kasi alam ko naman talaga na sa ginagawa nila, day, may time din sila na pagsisisihan nila ang ginawa nila. May time din sila na sana no, hindi natin niloko ang bayot. Char. <laughs> Diba? Masasabi ko lang talaga na perfect education. Huwag kayong maniniwala if may kumontak sa inyo na gano'n. Lalong-lalo na po sila, dahil. Yes. Pero alam ko na hindi na sila makakuha ng kliyente dito malapit. Oo. Pag makakuha sila ng kliyente, ay talagang hindi na ano sa kanila, dahil. Hindi na magta-trust sa kanila. Kaya kayo, alam nyo na kung sino yung mga tao na yun. Kaya, beware na lang. Beware of those people na mananam pamantala. Paano ba siya ano? Paano ba siya i-Tagalog? Mananampalataya. Mananampalataya. <laughs> Basta, ako, sinasabi ko lang ang buong. Where are you been, Bukatech? Do you eat your... Yan si Bukatech. Wait. Ako si Bukatech. Bukatech. Wambak man si Bukatech. Beleng, leng, leng, leng. Di tayo ison tinuod jud ati siya namantala nimo. <laughs> Dari ni di Galicia, expected na ganyan mangyari kasi di niyo dinaanan sa legal proseso black. Correct dai Rini di Galicia. Tama, tama ka dai Rini di Galicia. Kailangan kasi may mga kasunduan, no? Pag ganong kalaking pera ang pag-usapan. Ako naman talaga, talagang ano ako sa kanila, very ano ako sa kanila, tawag doon.
Nag-ano ako sa kanila, yung trust ko ba, binigay ko lahat. Yung kinontak ko na another solar company, yun talaga yung advice nila. Sana sir, may kontrata kayo para <coughs> pag may ginawa silang <coughs> kalokohan ay maano mo, meron kang katibayan. Sabi ko, sir, hindi na talaga yan na ano sa isip ko, sir, kasi kaibigan. Ako naman talaga, ang bilis kong magtiwala ng tao. Sobrang bilis. Kaya yun, ang sobrang laking pera ang nakulimbat nila sa akin, day. Kulimbatation, daperation. Inutangan pa ako, day. <laughs> Oh my goodness. Tapos, ngayon pag napanood na naman to, day, sabihin na naman, day, na anong tawag doon? Palagi daw akong nagparinig, day. Sino ba ang nagparinig ba ako, day? Nagparinig ako? <laughs> So, yun. Pero, alam ko, darating ang time na pagsisisihan din nila yung ginawa nila. <coughs> Ganon ang buhay, day. Kaya, tama ka, Ma'am Rene de Galicia. Yung bagong solar company, sabi nila, kami sir, may kontrata talaga kami. Hindi pwedeng walang kontrata. Tapos, yun, kinuwenta nila kung, tinanong ko sa kanila kung magkano yung solar panel. Ala. Kinuwenta nila, day, ang gastos lang daw, more or less, kasi hindi ko naman alam kung magkano yung presyo na yun. Tapos, ang ginamit pala nila na battery ay mura lang. So, kinuwenta lahat-lahat yung mga parts. Uy, buka! Ali ba? Ayaw na paggawas kay matug na ta. Ming, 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 ming. Shh, ali na ba? Kinuwenta nila lahat kung magkano. 60,000 lang yung lahat ng parts. Lahat ng parts, 60,000 lang. Tapos, ang hiningi nila sa akin is 150,000. So, ipagpalagay natin, 150,000 minus 60,000. Yung natira, yun yung kanilang labor. Kuy, magkano ang labor nila? 90,000?
Well, anyway, sabi ko, wala na akong magagawa dun. No, nagpasalamat ako sa yung company yon, yung solar company. Sabi ko, hala no. Kasi pinakwenta ko talaga. Kwentahin ninyo. Pakikwenta nga kung ilang ano, ilang or magkano yan. So alam nila na yung ginagamit doon na solar, o yung mga panel is German. German, sabi nila. Kahit hindi nila tiningnan. Kahit hindi nila tingnan, sabi niya, kahit malayo pa, ay German yan. German yan, sir. Yung ano na yan, yung solar na yan, yung panel na yan, magkano yun? 5,000? 5,000 lang ata yung isa. Tapos tiningnan nila yung ginagamit na control or battery. Sabi nila, mumurahin to, sir. Mumurahin daw yung ginagamit na ano na, yung yun nga, yung battery ganun. Tapos, pinakwenta ko kung magkano yung mga ginano nila, mga wire, ganun, ganun. Yun nga. Sabi nila na ano nga, lahat-lahat nun, 60,000. Ala no, sabi ko no. Tapos, binigyan ko pa sila ng mga, yung mga, ano ba, yung tawag doon, yung mga like gift, ganon, cash gift. Kasi talagang naniniwala ako na talagang yung pag ano nila, yung pag <laughs> ganon. Sabi ko, hala no. Kaya, kung may kumontak sa inyo, ewan ko lang yung mga ano, yung mga, wala naman sila si Ate Isabel White, yung inano nila, yung inano din nila, hindi, ewan ko lang if kumusta na yung sa kanila. <laughs> Tapos, yun nga, yung ano lang, yung tawag doon, yung isa sa mga ano ko talaga is, yung yun nga, mag-conduct daw sila ng maintenance, pero walang nagawang actual na maintenance. Puro bunganga lang din. Kaya <laughs> Starlink na tayo dahil. Ayan. Thank you so much. Dumating na. So, papupuntahin ko naman dito si Yungit kasi walang ibang mag-install nito kundi si Yungit. <laughs> Yungit na des. Gwapo kay si Yungit. Masasabi mo talaga, Yungit, bakit? Why so handsome? <laughs> Yes. Tinatanong ko talaga, Day, kung magkano lahat-lahat yung ano, yung mga parts.
Sabi nila, ano lang yan lahat, sir, 60,000. Sabi ko, hala no. Tapos pinatingnan ko din yung ano, pinatingnan ko din yung pinagawang ano, pinatingnan ko din yun, yung pinagawang yung internet ko ba? Sabi nila, magkano naman yung ano, sir? Magkano naman yung ano nila sa'yo nito, yung pagkabit ng wifi mo? Sabi nila. Sabi ko, almost 400,000. <clears throat> Sabi nila, ha? Yun. Pero yun nga, hanggang sa alaala na lang, day. Hanggang sa alaala na lang tayo, day. Kasi kung maibabalik ko lang. Lynn Perez, how much Starlink, Ate Cha? At saan umorder? Lynn Perez, saan order sa internet? Sa kanilang www.starlink.com. Ang gagastusin mo sa Starlink, unang-una, mag-order ka ng kit. So, ang kit nila is nasa almost 30,000 pesos. So, kasabay ng kit ang satellite at router. Oo, router. Tapos, ayan, Yasel de la Peña. Proven na yung Starlink dito sa probinsya. Yan ang gamit. So, ayan, oh, si Yasel de la Peña. Yan yung gamit sa kanila. I-suspend natin to kasi may ano na naman dyan. Ikaw, hap? Kid Zero ni hap? Kid Zero hap? Hap, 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 hap. So, kailangan nyo lang bibili nito. Ito yung Ethernet adapter. Josephine Estacion Alfaro, saan mo ikabit yan, Ate Cha? Dito, ma'am, Josephine Estacion Alfaro, kailangan lang ng Ethernet adapter parang makadistribute doon. Bibili ka ng ano ba, yung Wi-Fi mesh. Wi-Fi mesh. Anong tawag doon? Kailangan bibili ka nitong internet. Itong Ethernet adapter, this is 2,700. 2,700 to. So kaya bumili ako nito para may yung Wi-Fi mesh doon sa bayan, kunin ko yon. Dito ko yon ipa-install kay Yungit para aabot hanggang doon. O doon ko ilagay sa may bahay ng inay para mas aabot doon sa bahay ni Nonoy Turoy ang internet connectionity. Diba? Thank you so much, Starlink. Ayun, oh.
Ayoko nang lumabas kasi may kulog at kidlat. Marty Belga, magkano yan, ating? Ano po, ang Starlink po is 2,000, ang Starlink po, bibili ka ng kit na almost 30,000 pesos. So, yon. Pagkatapos ay, ang monthly mo is 2,700. Ang monthly mo is 2,700. Rene de Galicia, next time, Ticha, pag meron kang ipagawa na mga ganyan, iharap mo si Titing, lalaki, lalaki sa lalaki. Ay, Ma'am Rene de Galicia, marami na akong natutunan, ma'am. Lalaki din naman ako, Ma'am Rene de Galicia. <laughs> Lalaki din ako, Ma'am Rene de Galicia. Alam ko na ang kalakaran, ma'am. Hindi na din ako magpapaloko. Kasi minsan naloko na ako. Carol Balmori, Ate Cha, natutuwa naman. Ala, Carol, natutuwa ka sa akin. Oh, Carol. Raymond in Japan. Hi, Ate Cha, good evening. Oh, Raymond in Japan. Buti nasa Japan ka, Raymond. Ang gusto ko, Raymond, Ate Cha in Korea. Char. <laughs> Kasi if given a chance to select another country to be my home country aside sa Philippines, I will choose South Korea because South Korea is the place that I may